Nais ko lang po kayong batiin ng maligayang maligayang Pasko and a Honey Yule Year.
Ito lang po ay simpleng handog lang po ng Lungsod ng Maynila para po mapakita namin ang pagmamahal namin sa inyong lahat. Merry Merry Christmas po sa inyong lahat.
Mabuhay ang uh, Intramuros. Sa inyo po lahat, Merry Christmas and Happy New Year.
Andito po ang buong Team Asenso Manileño para maghandog po ng kaunting kasiyahan sa inyo at advance Merry Christmas po.
Ito po yung pamaskong handog sa inyo ng uh, siyudad ng Maynila. At syempre, ako po inyong tropa, Konsehal Mon Yupangco. Bumabati lang po sa inyo ng Merry Christmas and a Honey Yule Year.
Um, sana magustuhan niyo po yung regalo ng ating Mayor Honey Lacuna at ang ating Vice Mayor Yul Servo.
Dahil narito na po ang ating LingkodBayan, ang ating Yuldaman, Vice Mayor Yul Servo Nieto.
Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Mga kapwa ko Batang Manileño, kumusta po kayo? Malapit na ang Pasko. Kaya meron tayong Christmas gift giving dito. Kami po ay babati na po sa inyo ng advance Merry Christmas and a Honey Yule Year po sa inyong lahat. Basta mag-ingat po kayo palagi ha. Stay safe, stay healthy, stay happy always.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Saktong-sakto. Meron na kayong pagsasaluhan sa bisperas ng Pasko. Diba? Yan naman po ang tunay na diwa ng Kapaskuhan. Ang magkakasamang pamilya. Merry Christmas and a Honey Yule Year! Ang Pasko sa Maynila, may kalinga, may ginhawa, may saya.
Maraming salamat.
Ang buong team po ng Asenso Manileño Ay naririto upang kayo ay handugan ng mapagsasalu-saluhan ninyo sa araw ng Kapaskuhan.
Magandang magandang hapon po, Barangay thirty-seven. Ang panalangin ko po sa bawat isa po ng mga kadistrito ko dito sa Tondo ay kasaganahan, kaligayahan, at pagmamahal. Maraming maraming salamat po, Asenso Manileño.
Sana po ay uh, magustuhan ninyo ang aming munting uh, ibibigay sa inyo. Merry Christmas, Honey Yule Year.
Muli po, advance Merry Christmas sa inyo lahat.
Kami po naririto naghahatid ng maagang pamasko, maagang pagbati at syempre maagang pagmamahal mula po sa aming pamilya. Maraming salamat. Merry Christmas and a Honey Yule Year po sa inyo lahat.
Magandang, magandang, magandang hapon po sa inyong lahat. Narito po kami para maghatid lang ng konting saya uh, galing sa lungsod ng pamahalaan ng Maynila. At malapit na po ang Pasko. Sana po maipagdiwang natin ito ng punong-puno ng saya, punong-puno ng pagmamahalan.
Kaya pagdamutan po ninyo ang nakayanan ng inyong lungsod. Ito po ay ang aming paraan para pasalamatan po kayong lahat. Mahal na mahal po namin kayo dito sa Maynila. Ang Pasko sa Maynila, may kalinga, may ginhawa, may saya.